Sobrang sakit po.
Doy!
Dad. Tita Grace.
Carlos! Car- Carlos, parang, parang nahanap ko si Doy. Carlos!
Dad.
Venus, saan ka?
Dad.
Doy!
Dad.
Doy!
Dad! Aray! Aray! Dad, ang sakit! Dad, hindi ko magalaw yung, yung paa ko, Dad! Dad! Ah! Ah! Yung paa ko, Dad! Dad! Ah!
Tanggal, tanggalin mo to. Tanggalin mo. Sige, dali ka na sa ospital. Dali ka na sa ospital, ha? Ah, halika, halika. Doy!
Doy!
Doy, Doy.
Doy!
Halika, dali natin sa ospital. Tulungan niyo ako. Ah! Doy, Doy.
Doy!
Ma'am, dito daw po dinala yung nanay ko.
Anong pangalan, sir?
Aurora Corona.
Si Nanay Auring ba ang tinutukoy mo, iyo?
Um, opo, may, may picture po ako pero mga more than thirty years ago po ito. Sana po mamukhaan niyo siya.
Ay, oo nga. Si Nanay Auring nga ito. Nandito ako nung dinala siya noon. At gantong-gantong itsura niya. Ikaw bang anak niya? Bakit ngayon ka lang nakadalaw sa nanay mo?
Ano case nito?
Suspected pneumothorax and respiratory arrest based from the symptoms exhibited. Doc, seven minutes na po siyang unconscious.
Seven minutes? Nurse, prepare for intubation. Sir, intubate na namin siya.
Doc, gawin niyo lahat para sa anak ko. Si Doctor Cervantes ang kanyang pedya.
We'll page him.
Sir, kailangan pong permahan for the procedure. Sir, then you need to fill out this other page po.